Three, two, one.
Ano yan? Ano yung dala-dala mo? <laughs> Tanggalin natin kutsilyo. Naka-open na yon?
Natin sa alkansya. Tingnan natin kung magkano na to. Buksan natin.
Ano ba yan? Ano ba laman yan?
Alkansya. Pera. Tingnan natin kung magkano na to.
Guys, nagbubukas na po tayo ng alkansya. Yan.
Yes.
Laka na lang. Guys, alkansya po yan. Yung binubuksan namin. <laughs> Teka, <laughs> naka, nakaano pala ako dun ay. Magkano kaya ang laman ng alkansya? Oh, may lumalabas ng twenty pesos. Uy! Uy, sana all! Uy, sana all! All, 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 uy! Wow, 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 wow! Wow! Magkano kaya yan? Uy. Eto na. Binuksan na ni Manong ang kanyang alkansya. <laughs> Ang daming barya. Palagay nyo, magkano kaya to? Magkano kaya ang laman ng alkansya? Ayan, sige. Bilangin mo ng bilangin yan hanggang sa mapagod ka. Magkano kaya yan? ten thousand, five thousand, twenty million, charot. <laughs> twenty million eh. Hindi, hindi pag twenty million, madami yon. <laughs> Kahit hindi na ako, ano, <laughs> mag, ano, magtrabaho niyan. Magkano yan? Oh. Binilang na nung isa eh, oh. Hindi mapakali, ang liit-liit pa eh. Binuksan agad eh. Magkano kaya yan? twenty thousand kaya? Umabot kaya ng twenty thousand? Abangan natin mamaya yan. Nagbibilang pa. Nagbibilang pa ang uh, ating bossing. Ayan. Sige lang, bilangin mo lang. Mamaya ha. Basta may pang Jollibee ako dyan ha. Hindi na ako magtatrabaho <laughs> niyan. Ano, pambili natin ng lugaw?
one thousand.
one thousand? Palagay, palagay mo magkano yan? <laughs>
Ano ba one thousand?
Guys, hulaan nyo kung magkano lahat yung baryang naipon. <laughs> Pag nahulaan nyo, meron kayong one hundred pesos. <laughs> Charot.
forty.
Hmm, magkano na?
Matagal-tagal bilang.
<laughs> Mapapagod ka sa pagbilang ng barya. Ilang taon yan inipon? Ilang taon kaya itong inipon? Titingnan natin guys, ha?
Ano yata ako sa bilang?
Kung magkano lahat tong ano, um, inipon ni Manong Charot.
two, four, six, ten, twelve, fourteen,
Ayan. Guys, oh, ang daming barya. Lahat po ano yan, buong tigti twenty pesos. Wala siyang halong ibang barya, kundi twenty pesos lahat. Ang dami, oh. Magkano kaya yan? <laughs> Uy, ang dami.
one, two, four,
Ayan, may pambili na ako ng sabon.
ten, twelve,
<laughs> May pambili na ako ng tinapay.
sixteen, eighteen,
<laughs> Bilangin mo kung magkano yan.
two, four, three, four, five, seven, eight,
Ay, salamat. May pang merienda na yata ako, ah. <laughs>
eight,
Sige, bilangin mo yan.
twenty-five, two thousand,
Hmm. two thousand na yan. Ng twenty thousand yan. Ay, parang ano?
four,
twenty, ah, two thousand na yon?
eighteen,
Yung nakaano na yon?
twenty-two, twenty-four, twenty-five.
Magkano kaya yan, guys? Aabot kaya to ng twenty thousand? O ten thousand? Ang makahula may one hundred pesos. <laughs> Ayan. May pako pa eh, no? Ayusa. <laughs> Ayusin mo.
Ba't ganun?
Ang ano dyan? <laughs> Isang oras. Yeah, bilangin mo.
three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen.
Dami ah. Daming barya ni Manong ah. Ayan guys, oh. Nagkakahalagang ano na yan. ten thousand. Oh guys, guys. Kulang pa, wala pa pong twenty thousand guys. Ayan guys, oh guys. Guys, guys, meron pa dito. Kupo. Kupitin na natin guys. Pambili ng tinapay.